Binangga mo nga eh.
Yung motor mo nga.
Lasing ka pa.
Eh, nagaling may-ari ng kotse. Kaya tayo ng ano,
Oh. Grabe ka, kuya. Pipilit mo pa na hindi ikaw bumangga. Kitang-kita ka na nga dyan, oh. Oh.
Hindi nga po ako, kuya.
Paano hindi ikaw?
Yung motor ko kung bumangga, hindi ako.
Piloso ba? Motor mo bumangga. Sino ba driver ng motor mo?
Ako, yung driver. Yung motor ang bumangga.
Ikaw nga, kuya, bumangga rito. Nakita ko.
Grabe naman doon lasing.
Nakita ko yung ano mo, binangga.
Paano yan, kuya? Bayaran mo na lang.
Wala naman pambayad, babayad ko dyan. Yung motor ko ang bumangga, hindi naman ako eh.
Nakainom ka ba, kuya? Nakainom?
Nakainom ka yata, kuya, eh.
Nakainom eh.
Hindi ako nakainom.
Ano, lasing ka eh.
Kasi si kuya, oh.
Paano mo sasabihin hindi ikaw bumangga? Sino ba nagdadrive ng motor mo?
Oo nga.
Yung motor ko nga bumangga, pangkulit mo. Nakakaasar ka.
Eh, sino ba driver ng motor mo?
Ako!
O, ikaw pala, hindi ikaw nakabangga.
Ikaw nga nakabangga niyan. Eh.
Pero hindi ako bumangga. Yung motor ang bumangga, hindi ako.
Kuya ba?
Nakakaasar ka eh.
Kuya, lasing ka ba?
Ito eh.
Hindi nga ako.
Paano mo sasabihin hindi ikaw bumangga? Ikaw ang nagdadrive ng motor.
Babayaran mo yan, kuya.
Hindi ikaw ang bumangga niyan.
Ang ligalig nyo, nakakaasar ako eh. Uuwi na ako.
Ano mo, laki ng sira, oh. Paano uuwi? Pag-usapan natin yan, bayaran mo yan, kuya.
Uuwi na ako, kuya.
Bayaran mo yan.
Papahinga na ako.
Tingnan mo.
Ligaligin.
Kawawa naman si kuya. Paano yung
Bayaran mo yan, kuya. Tingnan mo, tingnan mo yung damage, oh. Oh. Ano yan, gano'n-gano'n na lang. Binangga mo eh. Dapat yan, bayaran.
Hindi ako ang bumangga dyan eh. Yung motor ko nga ang bumangga. Bakit ba bang kulit mo?
Eh, sino ba driver ng motor mo, kuya?
Ako ang driver.
O, hindi ikaw ang bumangga.
Bumangga, nakakaasar ka.
Ikaw rin ang bumangga.
Lasing ka yata eh.
Lasing ito eh.
Tapos sabi mo, hindi ka bumangga, ikaw nga nagdadrive ng motor.
Abang kulit ng tao to. Ba sabing, hindi ako bumangga eh.
Tignan mo.
Motor nga eh.
Kaya nga, sino ba driver ng motor mo?
Ako nga ang driver, pero yung motor ang bumangga, hindi ako.
Ay, pinaglalaban ba?